Isang malungkot na balita, komedyanteng si Dinky Doo pumanaw na. Sumakabilang buhay na ang komedyanteng si Dinky Doo Jr., kinumpirma ng kanyang pamilya pagpanaw ng komedyanteng sa pamamagitan ng Facebook post sa mismong account ni Dinky Doo ngayong araw ng Martes, July 2. Binawian umano ng buhay ang aktor kaninang alas 7:20 ng umaga. Family, friends, brethren, this is his daughter speaking po. I'm here to inform po na wala na po si Daddy. 7:20 AM of July 2, 2024, he was pronounced dead. Please all your prayers to my father and family for him to rest peacefully would be very appreciated. Like Daddy would say, salamat po sa Diyos sa lahat po ng nangyayari. Bagamat walang detalyeng ibinigay ang pamilya tungkol sa dahilan ng pagkamatay ni Dinky Doo, nabatid na pumanaw ito dahil na rin sa kanyang karamdaman. Nabatid na taong 2008 ay napabalita ang pagkakaroon niya ng diabetes at mga komplikasyon na dulot ng high blood, at nito mga huling araw ay sumasailalim na ang dating aktor sa dialysis, sanhi na rin ng paghina ng kanyang kidney. Matatandaan na halos isang buwan pa lang ang nakakalipas ng huli siyang ma-interview ni Julius Babao sa YouTube vlog nito, at dito nasabi niya na handa na siya at wala din naman daw siyang magagawa kung kunin na siya ni Lord, gayunman iniisip pa rin niya ang kanyang anak na 7 years old at isang 19 years na kung maari ay gusto daw muna niyang mailagay sa ayos at magkaroon ng sariling tahanan at magpagkakakitaan. Ibinahagi rin ni Julius Babao ang isang maikling clips, kuha mula sa kanyang interview kay Dinky Doo kalakip ang isang mensahe bilang pagkumpirma sa pagpanaw nito. Kinumpirma po ni Javiel Clarion, anak ng komedyanteng si Dinky Doo Jr., na pumanaw na po ang kanyang ama kaninang 7:20 AM sa De Los Santos Medical Center. Si Dinky ay matagal nang sumasailalim sa dialysis dahil sa kanyang sakit sa kidney. Noong nakaraang buwan ay nakapanayam ko pa si Dinky sa aking YouTube channel. Ito na pala ang kanyang magiging pinakahuling interview. Wala pa pong announcement kung saan siya ibuburol at ililibing. Ang aming taos-pusong pakikiramay sa kanyang may bahay na si Grace at sa kanyang mga anak. Bumuhos naman ang pakikiramay sa pamilya ng komedyante, pati na ang mga kasamahan ng aktor sa industriya.
Kung abutan akong mamatay na ako talaga, ginagampanan ko pa rin pagiging Kristiyano. Pareho din eh. Mamatay o mabuhay, as long as your commitment is there, pwede pareho lang.
Oo.
Kaya sabihin mo lang sa akin kung kailan para makapaghanda rin ako.
Aha. But are you ready? Spiritually, emotionally?
Wala akong choice eh.
Ready ka?
Ready ako.
Mhm.
Wala akong choice, kako, sabi ko. Pero kako, sabi ko, meron pa akong anak na 7 years old. Meron pa akong 19 years old. Kailangan ilagay ko muna sa magandang Di ba? May maiwan man lang.
Oo.
Ayoko nangungupahan sila. Kahit na maliit na bahay lang, sarili mong lupa, maiwanan mo ng maliit na negosyo. Tingin ko naman, eh, papahintulutan ng Diyos yun. Yun lang naman lambing ko eh. Hindi na yung pera na, parang sa akin, gusto ko. Ang kayamanan ko, yung kayamanan panlangit eh. Yung kayamanan panlupa, wala na yun eh. Kasi parang secondary na lang eh. Dahil kailangan mo. Meron kang dapat bayaran, utang mo.
Yes, tama.
Pero yung parang dumami yung pera mo.
Oo.
Hindi na, kung sobra pera ko, yung perang sobra ko, papagawa ko ng eskwelahan. Libre, libre ano, libre eskwelahan. Libre ang ospital.